Tahimik para muling ang kasaganaan ng ating karagatan ay matamasa ng sambayanang Pilipino. Higit po ang ating sikmura, hindi lang po simpatya, lalo't higit ang sigasig na maliliit at marami pang mangingisdang Zambalenyo sa karapatang ito para lahat po tayo ay magtamasa sa lahat ng ginhawa at sa lahat ng bigay na biyaya ng karagatan.
No, para gunitain yung ika-8 taong anibersaryo ng pagkapanalo ng Pilipinas laban sa hindi makatarungan na pananakop o yung claim ng China sa West Philippine Sea. No, na ayon doon sa ruling ng UNCLOS ay tayo ay merong karapatang mangisda sa West Philippine Sea. No, particular, no, sa Scarborough Shoal kung saan nangingisda yung mga mangingisda kasama natin dito sa Subic ngayon. At ngayong araw, no, gusto natin gunitain yung araw na iyon sa pagrehistro ng ating panawagan na una, kilalanin ang karapatan ng mga mangingisda na pumalaot ulit sa Scarborough Shoal para sa kanilang disenteng kabuhayan at syempre, kilalanin ng China yung panalo ng Pilipinas sa arbitral ruling noong 2016 at i-exhaust ng gobyerno ni Marcos Jr. ang lahat ng diplomatikong pamamaraan para resolbahin yung girian sa West Philippine Sea para sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino.
At pagpupugay po sa mga kasama ating mga mangingisda dito po sa Subic dahil magkakasama tayo ngayong araw sa napakahalagang araw na ito na kung saan ay ating ginugunita panalo natin dun sa arbitral ruling. 8 taon na po ang nakalipas simula na magkaroon ng desisyon ang Permanent Court of Arbitration na malinaw na sa atin po itong West Philippine Sea, particular po yung 220 nautical miles exclusive economic zone at ang Scarborough Shoal. Pero makalipas po ang 8 taon ay nananatili po na hindi nakakamit ng mga mangingisdang Pilipino ang karapatan natin po diyan kahit po may nasa atin po yung legal, historical, moral at political na batayan na sa atin po yung West Philippine Sea. Kaya naman ay walang dahilan para ipagdiwang natin ang araw na to, kundi upang gunitain ang desisyon ng arbitral ruling.
Sa pamamagitan ng ating ginawang paglulunsad kanina ng fluvial parade, kung saan ay nais na nga nating irehistro na dapat ay kilalanin ang desisyon ng arbitral ruling dito po sa ating karagatan. Sapagkat napakahalaga ng West Philippine Sea, lalong-lalo sa mga mangingisdang Pilipino, ito pong Scarborough Shoal, dahil ito po yung nagsisilbi nilang kanlungan. Ang Scarborough Shoal po ang kumukupkop sa kanila sa panahon na mayroong masamang panahon. Diyan po sila nagkukubli. Pero dahil simula ng ito ay ipagkait sa kanila ng China, marami pong mga mangingisda natin ngayon ang bumaba ang kanilang kita mula sa 70 to 80% dahil kung dati kapag mayroong masamang panahon at kakaunti pa ang kanilang huli, nakakapunta sila doon sa Scarborough Shoal para magpalipas ng panahon. Pero ngayon, nauobliga silang gumilid dahil kahit pa kakunti ang kanilang huli. At ang isa pang masaklap ay sila ay nalalagay sa panganib. Kaya napakahalaga po talaga ng Scarborough Shoal sa mga mangingisda dahil ang katumbas nito ay ang kanilang buhay. At ang China ay dapat ay kilalanin ito. Walang dahilan para hindi nito kilalanin. Unang-una, napakalinaw ng desisyon at ang China mismo po ay una sa nag-sign ng i-adopt itong United Nations Convention on the Law of the Sea o Law of the Sea Treaty. Ibig sabihin, ito po isang kasunduan na kung saan ang China po ang kauna-unahang pumirma rito. At ang main objectives po ng UNCLOS ay para makapamuhay po tayo ng payapa dyan sa ating karagatan at proteksyonan, i-preserve yung ating mga marine environment para po dyan. Pero sa kabila po nito, nananatili po na walang kahihiyan yung China na patuloy na inaangkin po yung West Philippine Sea.